So, ito. Alright, so pa. Yun. So ngayon mga bossing, dito kami naghihintay ng pasahero. Right. So, siyempre, ayan, kasama ko. At ayan, nakapila. Nakapila yung tricycle namin dahil naghihintay ng pasahero. So, yun nga, masama yung panahon ngayon, parang uulan. Oh. Shout out muna sa mga kilala mo ron. Kasama ko yung si Junior. Junior. Ito yung Senior. Alright. Kaway-kaway ka muna. Dali. Yeah. Ayan o. Dito mga to ay papuntang mall yan. Yung mall na yan ay Alabang Town Center Mall. Yan. Ayan, oh. So, dyan nanggagaling yung mga pasahero namin. Yan. And dyan naman yung papasok. Yan. Pasok yung pasahero doon. Alright. Oh, ayan. Alright, so medyo hindi traffic ngayon. Mamaya na naman yung traffic. So, yan ang Alabang Town Center mga boss. Yan. Ay, isa dyan tay. Traffic enforcer. <laughs> Ayan. Simula ng traffic.
<laughs> Nakatayo. Tulog. Malungkot. <laughs> Malungkot. Yung dalawa. Umarites ng dalawa. <laughs> Isa. Tulog. Ayan. So, ito. Alright, so paalis na, merong tawag. Tapos na yung marites nilang dalawa. Ah, di ba?